Hello po.
Good morning mga kabeshi at mga kapitik. Welcome back sa aming YouTube channel. And kagabi po ay dumating sila Xian. Anong kasama Xian?
Si Lola po at tito ko po.
Tito Julius. Ayan. Mga ano oras na kayo dumating? Gabi na, no? Gabing-gabi na.
eight po, magna nine po yata.
Yep. Hindi naman kayo na traffic.
Dun po sa N L E X.
At kami po ngayon ay pupunta ng clubhouse. At magbabasketball daw si Xian kasama si Andres. Ay sasamahan ko po.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
At ayun si Andres mga kabeshi, malayo na, tinutulak ng Tito Julius sa pagbabike. Kami ni Xian ay medyo nahuhuli. Inantay ako ni Xian. Oh, ang dami pong pechay dito ah. Mga tanim, masarap talaga magtanim. Saka mustasa, ang dami din. Ay, maganda ang pagkagawa nitong bubong na to ah. At saka maganda rin na naglalakad-lakad ako para hindi ako masyadong mataba at saka yun nga, yun dahil sa mataas yung sugar ko, kailangan ko rin ng konting walking exercise. Pero syempre hindi pa rin yung sobrang grabing walking, yung sakto lang. Kaya sumama na rin ako kay, <laughs> kay Andres. Oh, ang dami po avocado dito ah. Yung sa amin na hindi pa namunga ng avocado. Dami. Dami siyan. Maliliit pa.
Sa taas po, malalaki.
Oh, madami rin dun ah, oh. Dami pala dito ng ano, puno. May mga langka din naman. Dami lang siyan. Yung ibang puno wala pang bunga. Oh, yun ah, avocado din siyan. Oo, avocado din po yun ah. Dami rin. Saka may bunga. Tag-avocado na pala. At ayan mga kabeshi, malapit na kami sa clubhouse. Yan na tayo dumaan.
Yan. Dito na po kami dumaan sa shortcut. Oh, may mga bata din nag... May mga bata din naman. Oh, si Andres. Nakarating din. Andres! Play ka ng basketball. Play. Ka, play tayo. Play ng basketball. Halika, Andres, play.
Let's go, let's go. Let's go.
Bilis. Mommy's here.
Ayan si Tito.
Papakitang gilas yan sa mami. Wow! Okay, Andres naman, Andres.
Mommy?
Andres!
Yes, you get your ball. You get your ball.
Ayan po yung kapatid ko, si Xian.
Go.
Maglalaro po muna si Andres ng basketball. Mommy is here! Kaya ako sumama eh.
Natatakot si...
Kasi sabi ni Daddy pag wala ako, eh para siya natatakot.
Natatakot. Hmm, natatakot siya.
Andres! Kakaroon pa siya ng separation anxiety. Lalo't hindi naman niya masyado pang kilala ang mga tito. At hindi naman niya nakakasama talaga.
Let's go. Come on.
Oh, tinan mo. Hayaan niyo lang muna, mag-observe lang to. Hi, my baby!
Oh, nice pass.
My baby! Asan ka ngayon? Asan ka? Wow, galing! Go, go, go!
Oh, shoot.
Wow, shoot!
Like that. Come on. Come, come.
Shoot!
One more. Shoot again.
Ah, amaze. Andres! Hi! <laughs> Happy ka na? Happy ka na? <laughs> May pangalan pa yung ball niyan. Lagyan ng daddy ng pangalan ng ball. Andres!
Shoot again. Shoot again.
Wow, ang dami rin bata dito, Andres. Oh, nagpa-play. Look. Oh, Xian. Kuya Xian.
Oh, agaw. Agaw.
Wow.
Go.
Andres, go. Nahiya pa po si Andres. Nag-observe pa. Nag-observe pa po si Andres.
Di makashoot si Kuya.
Oh, shoot, Andres, shoot.
Shoot.
Oh, shoot mo, Andres. Bilis.
Shoot. Shoot the ball. Ayaw.
Shoot mo, Andres.
Ah, ayaw. Ayaw.
Shoot.
Ay, ikaw shoot ko eh. <laughs> Ayaw.
Shoot, Andres, shoot. Ayaw.
Still afraid.
Oh, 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 oh.
Oh, look at Kuya. Wow. Pakitang gilas, Kuya.
Andres.
Mainit, go.
Ah, okay lang yan. Maaga pa naman.
Yun.
Wow! Ito kami galing at lumipat po kami dito sa kabilang court. With Andres the Pogi pa din.
Na Andres.
Mm. Yes, that's your biscuit. Okay. That's it. Come on, come on. Eat, eat, eat. Halika. Andres, come my baby. Halika dito. Andres. Andres. Halika. <laughs> Dala-dala ko ang kanyang biscuit. Yan lang gagawin niya pala dito, kakain. <laughs> Hindi pala magpe-play ng ball. Manonood lang pala si Andres ng mga nagpe-play.
Hundred.
<laughs> Kumain lang pala to ng biscuit. Kami pa yung mga kagigising ay dito na dumiretso. At mamaya, sila mama daw, sila lola, hindi pa dito mag-i-stay. Sila pala ay pauwi pa ng Lumban.
Hundred, what are you eating?
Nagkain na lang ng biscuit si Andres. Aba, ay hindi na gumalaw. <laughs> Dahil hindi mo kasama ang daddy, ha? Hindi po namin sinama si daddy at hinayaan lang namin magpahinga. Dahil mamaya sasamahan si mami na magpa-check up. Mm-mm. Yeah, ba? <laughs> Daddy.
Daddy?
That's Kuya, Xian.
Hindi ako makashoot.
Nanood na lang si Andres nang nanood. Hindi na gumalaw. Andres, pwede kang gumalaw. Andres ka? Oh, lapit. Wow. Walang katinag-tinag naman si Andres.
Let's go, hundred. Let's go.
Hindi man lang naglaro ang baby ko na to. Hmm, bakit nakatulala ka lang?
Kuya,
<laughs> Hindi makulit, hindi naglaro. Hmm? Kami po ay pauwi na. Pauwi na tayo. Yes.
pagod.
Pauwi na tayo. Hindi ka man na napagod.
Si Kuya, tinan mo, lapay-pay.
Nasaan, Daddy? Andun ba? Tapos si Xian, pagod na pagod. <laughs> Let's go. Uwi na tayo.
Ano yung nabasag?
Pauwi na ulit kami.
Let's go.
Hmm.
<laughs>
Ah, nagulat si Andres. Ay, yung paa mo. Yung paa mo, lagay mo doon sa ano.
Yeah. I don't know how to put your feet there.
Oo, sige.
Wait.
<laughs> Ano.
Uh,
Andito na kami at ako na lang naiwan. Oh, careful. Dahil isa-isa lang siyan. Isa-isa lang.
hi.
Let's go.
Let's go.
Ayan mga kabeshi, andito na po kami sa bahay at meron pa salubong si Kuya Xian kay Andres. Ayan, may strawberry. At saka kung ano-ano pang galing Baguio. May peanut brittle. Ito, pwede sa akin to. Roasted peanuts. At saka lengua de gato. Thank you so much. Ano sasabihin mo, Kuya Xian? Thank you po, Kuya Xian.
Eat.
Gusto nang kainin ni Andres ang kanyang strawberry.
Siyan, bili ka yelo kala.
Andres, gusto mo nang kainin ang strawberry mo?
Bili ka yelo kala Tita Jorel. Magkano ice cream? Sabihin mo, pahingi daw po si Daddy malamig.
At meron din padala si Lola para kay ma, ma, Mami Andres, para sa akin. Meron mga damit. Yan, galing po ito sa kapatid niya. Thank you so much, Tita Belen. Yan, ito pa yung mga natira noon na hindi na naipapackage. Na kay Mama lang. Aba, at meron pa palang tray. Ano to, Mama, tray? Ah, may tray pa. Ah, may oven tray. Thank you, Tita Belen.
Okay.
<laughs> Okay. Ano na, Mami? Para makuha mo na yung ano mo, strawberry. Hugasan ko muna, hugasan. Hugasan na, Mami, ha? Hugasan ko, hugasan ko. Ayan, kakain na si Andre. Aba, may hiniwa-hiwa ako yung pang kinuhang ano. Ay, napahiya na.
Ay, hindi. Ba't nagtatampo?
Oh, sorry, sorry, sorry.
No, no, no.
Ah, sorry, sorry.
Oh, you eat no, you eat no. Oh, kawawa ka na. Oh.
<laughs> Kain na.
Ice cold water.
Ayan. Napahiya lang kanina si Andres, pero ngayon ay okay na okay na ulit. Mm. Sarap. Favorite po niya na strawberry. Sarap na strawberry. Say thank you. Thank you po, Kuya Xian and Lola and Tito. Yes, yummy. Favorite niya na strawberry. Wow! <laughs> Oh no, nalaglag. Oh no. <laughs> Daddy, hindi na mapaano si, gising na ang daddy. Hindi mapaano si Andres. Pagkakita niya pa lang, galing kami sa pagbabike sa clubhouse. Yun agad yung pinuntahan niya, strawberry, oh. Hindi niya makalimutan. <laughs> Hindi naman pagod at hindi nag-basketball. Tapos ay nakabike pa.
Dapat umiyak.
Ay, napahiya.
Ayaw mo pahiya pala eh.
Kung ano kinuha niya yung strawberry, sabi ko yun na lang putol-putol. Ano pa eh.
Ang gusto yung malaki eh. Gusto buo eh.
Gusto yun ma?
Wow!
Oo.
Oh, you eat na, you eat.
Huwag mo na akong pansinin, tito.
Ang bilis.
<laughs>
<laughs> Yum, yum! Yum, yum! Ang bilis kumain eh.
Marunong naman kumain mag-isa. Nagpapasubo lang sa mami. Nagpapaano. Papalambing. Papalambing lang yan. Sarap. Papalambing.
<laughs> Tonto ah.
Mahilig yan sa prutas. Kaya niya ito ubusin. Ito, maubos na. Ubos na. Ubos na ng baby ko na yan, oh. <laughs> Mahilig yan sa strawberry. Actually, lahat ng fruits mahilig siya. Oh, dahan-dahan, dahan-dahan. Taob naman, tito. Ang kanya strawberry, oh. Taob.
Paborito talaga niya.
Mahilig yan sa fruits.
Kaya magkasa.
Ubos.
O bakit?
Oh.
Saan ka pupunta?
Happy. Ah, say thank you.
Ay, love na love si Kuya eh.
Doon ka, kain ka.
Thank you. Say thank you siya. Siya, nagte-thank you.
Welcome. Doon kay Lola. Doon ka kay Lola mag-thank you. Siya bumili nun.
Oo, si Lola pala ang bumili eh. Oh, say thank you, Lola.
Hindi ako. Doon ka kay Lola.
Welcome, Andres.
Doon ka kay Lola. Doon ka. Thank you po.
<laughs> Nagpapasalamat na agad si Sian. Ayan, Kuya Sian, no? From Ma'am Judy and Ma'am Joanne. Hot Wheels, ang dami.
Yay, thank you po. Doon.
Sabi mo siya, thank you po.
Oh.
Thank you po.
Tapos ay, oh, isa-share mo sa mga kapatid mo yan, ha? Nutella. Malaki ring Nutella.
Gilid mo, kuya.
Ito po, oh.
At ito para kay Mama.
Kuya, gilid mo. Pa-picture ako na.
Mama, oh, try mo po.
Ano yan?
Damit.
Gamit na.
Pa-picture mo na.
Ayan, si Sian, pinipicturean agad ng tito. Eh, mama, isuot mo, sukat mo po.
Hello po.
From Ma'am Judy and Ma'am Joanne. Thank you so much.
Thank you po. Aba, may Colgate pa.
Oh, ba.
May toothbrush pa.
Mao nga, no. Wow, maganda, mama. Komportable. Pwede mo isuot sa iyong ano ngayon. Sila po ay papunta sa Lumban. Oh, sinukat agad ni Mother. Mahilig po siya sa ganyan. Aba, mama, cotton. Malambot ang tela.
Oo, mapresko. Ang ganda, mapresko.
Wow, say thank you so much po.
Thank you, thank you very much.
God bless you po more and more.
Thank you po. Ah, ano, ano?
May thank you po.
Hindi binubuksan yan. Collection lang.
More, more blessing pa po.
<laughs> At hanggang ngayon si Andres ay hindi pa rin tum- tapos kumain ng strawberry. Pampito na niya yata to. May bilang-bilang ng mami.
Eh, malalaki pa ba yun? Meron pa nga dyan mas malaki.
Hey!
Kung doon sa palengke nakabili, may meron pa doon mas mamalalaki.
Say thank you. Thank you po. Thank you po.
Sama ka sa Lumban, Andres!
Sama ka daw sa Lumban? May tinuturo na naman.
Sama ka? Doon kay Nana?
Oh, ba, mami, tuwan-tuwa si Andres. May kalaro, mami. <laughs>
Yung bola mo.
Ano yan?
Pinagpe-prepare ko si Sia ng baon. Papunta ng, pauwi ng Lumban.
Ah.
Madami naman itong biscuit.
Ay, bigay mo na.
Sian, oh, lagay mo na sa bag mo.
Siya, no, may bibigay ang tita.
At si Sian naman ay hanggang ano pa dito.
Sabihin ko, thank you po.
Ah.
At mayroon kang tsaka.
Ah, may tsaki pa.
Oo.
<laughs> Yan naman eh. Napakadami.
Oo.
Ibalik mo ulit.
Si Sian lang ang pala kasama.
Kaingay naman ito. Naligo na si Andres. Maagang maligo.
Iba naman.
Yummy?
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Oh, drink vitamins. Vitamins.
Yummy?
<laughs>
Sarap!
Yummy? Ano naman yun?
Ang dami.
Tuwan-tuwa yan pag maraming kalaro.
Mm.
Yay!
<laughs>
May yung pagbubuntis mo ngayon na kahit magbiyahe ka ng magbiyahe, hindi na kamukha ng pagbuntis mo kay, kay Andres.
Yay! Isa pa, isa pa, isa pa. Hanggang maubos yan.
<laughs>
<laughs> Isang subo.
Ito na po.
Ayan mga kabeshi, kami po ay kakain muna ng umagahan. Yan, nagluto si mama ng, nagprito si mama ng tinapa.
Almusal. Later na yan, baby. Let's eat muna. Mami, mami.
Masarap daw ito mama at galing ito ng palengke ng Tagaytay.
Ay, masarap talaga yan.
Mm.
Paborito ko yan.
Paborito po ito ni mama kaya ito ang binili ni daddy kahapon. At meron ding itlog. At ito ay kamatis. Napakasarap.
Oh, ito hindi nainit.
At meron pang Jollibee. Ito po yung dala nila kagabi. Ito yung natira.
Ma malutong pa kaya.
Let's eat! Kain na tayo, Sian.
Let's eat.
Kain na.
Kainan na katabi niya.
Excited na.
Dito ako sa tabi ni Andres.
Excited na si Sian.
Excited na umuwi.
Lord Jesus, thank you for this food. Bless this food at maging kalakasan na aming katawan. Sa inyo po ang pinakamataas na papuri at pasasalamat. Amen and amen.
Amen. Kainan na.
Huwag nakapikit eh, masaya.
Masaya masaya po siya. Kakain na din po kami ni Andres. Oh, sarap ng tinapa. Namiss ko nga rin itong tinapa. Masarap tong tinapa dito sa Tagaytay.
Oo, masarap talaga.
Lalo na may sausawan tayo. That's it! Excited na yan! Yes!
Ah, kiss dito.
Wow! Ay, maiwan ulit si Andres.
Ah, one more, one more. On the other side, one more.
Paalis na po sila.
Mwah! Bye-bye.
Sian, kasama ka ba o mamaya ka na? Ay, ano ka, iwan ka dito.
Ah, kasama po ko.
Ah, bye-bye na.
Pupunta po sila ng Lumban for ilang ilang araw kayo doon?
One.
One week.
Bago kayo babalik dito.
Opo.
Ah, daling ko na yung pinya.
Bye-bye!
Oo.
Iano ko sa nanay.
Ay, dali mo na yung pinya.
Ma!
Paano sa nanay?
Ah, sige.
Bye-bye! Kiss you, kuya. Kiss Bye-bye!
Kaya, bye-bye!
Ah, pambili ni nanay ng
Bye-bye, Andre!
What?
<laughs> ng buko pie.
<laughs>
Tapos yung suklay kay mother.
Kay mother? Ah, bye-bye.
Ah, ah.
L B.
Ma!
Meron ba dito?
Diyan sa tapat.
Bye-bye!
I-check mo na dyan pag walang pila.
Sabi mo ay regalo ni Andres.
Ah, pa-birthday ni Andre!
Ha, pa-birthday ni Andres at oh, makalat po kami.
Oo. Gusto sumama eh.
Oo, hindi kayo pangalan.
Parang ayaw magpaiwan ni Andre.
Ah, sasama ka, halika, hatid natin sila.
Bye-bye. See you next week. Kuya, bye-bye.
Oo, ingat.
Kana, halika na.
Bye-bye. Malagay mo dyan pinya.
Ready.
Mamaya, sige, dito ka sa likod. Basta ng lolo.
Thank you sa mga pasalubong. Ingat po kayo.
Bye-bye. See you next week. Dadala kita espasol.
Ah, tiya, thank you. Espasol daw, Andres. Espasol. Bawal na naman sa mami.
I, I bought you espasol. You like espasol? Bye-bye.
<laughs> English naman. Bye-bye. Ingat po kayo. God bless. Ingat kayo sa pagdebiyahe. Sayang at hindi kami makakasama dahil ako po ay may check-up this week at saka next week.
May shoot ako bukas.
At may shoot po si Daddy bukas. Kaya hindi kami kasama ni Andres. Hindi tayo kasama. Dito lang tayo. Daddy nalungkot. Grabe yung transition ng mukha niya. Di bale magkakaroon ka na ng kalaro. Nasa tiyan ng mami. <laughs> Hindi ka na maghahanap ng kalaro at magkakaroon ka na ng kalaro.
Your kalaro is, ano, on the way.
Mm-mm.
Okay, come here, my boy. Huwag na malungkot. Huwag na malungkot.
Huwag na malungkot, ha?
Oo.
Out of his fullness we have all received grace in place of grace, already given. John one sixteen N I V.